Na sa kanila mismo.
Ay, 6 na taon ka na nagaganyan sa kanila.
Opo, puro ganito, oo. Noon pa po, matagal.
Oh. Ay, may pamilya ka rin po.
Kaya, oo, kasi dati naman po, madam, ang bigay naman sa akin noon nila, 8 lang. Yung unang-unang tinda ko, tapos, di ba, tumatagal.
Opo. Oh, nagmamahal na din po kasi.
Kaya nga oo, kaya sabi ko kung kailan naman matagal na ako hanap buhay sa kanila.
Dapat malaki na rin ang ano nyo, no?
Oo nga eh.
Pero okay na pang pamilya.
Yun, tumataas. Oo, <laughs> tinataas. Kaya naman gano'n, oo. Nagtinda ako sa mga gawa.
Magkano ang ano nyo niyan? Magkano ang kita nyo dyan?
Ang pasa kasi naman nila sa akin yan, 12. Pwede 3.
Ah, tres lang sa'yo. Tapos naglalakad ka ng malayo.
Oo, kaya nagiging, opo, kaya nagiging 3.
Tres lang. Pero nauubos naman po yan.
Opo. Opo, totoo naman po yun. Oo.
Ah.
Ay, 15, madam.
Ano?
Bigas man po yun. Bigas.
Maghapon, ay hindi naman maghapon yan tayo, no?
Hindi po, hanggang 11, mga 11 lang.
Eh di sa, magkano ang kita mo lahat sa ganyan?
Ang kapag halimbawa nasa ubos yan, meron din akong hinubos na, oo, opo.
300.
Oo.
Pangbigas sa ulam.
Ulam, opo.
<laughs> Sige po. Opo.
Totoo po yun. Alam po, salamat sa inyo, madam.
Sige po, thank you din.
Po.
Kuha na naman namin kami.